Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Alas 8 na po ng umaga at syempre pagka ganitong mga oras na po, 3-digit lucky numbers po ang ibibigay natin para po sa ating mga masusugid po na mga followers na nag-aabang. Umpisahan po natin sa Dubai, 726, Hong Kong, 919, Singapore, 317, China, 228, Texas, 320, Israel, 745, Las Vegas, 309, Alaska, 885, Saudi, 223, Japan, 680, Italy, 417, Germany, 994, Korea, 230, Greece, 844, Canada, 171, Mexico, 746, Australia, 940, New Zealand, 691, India, 285, Philippines, 371, Thailand, 245, Taiwan, 715, Malaysia, 996. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga 3-digit lucky numbers ngayon pong alas 8 po ng umaga. At syempre po dapat po nirarambol yung 2-digit, 3-digit at yung 4-digit po mamaya para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo pag nakarambol ka. Kasi pag hindi mo nirambol yun at lumabas, sayang po mga kalaki. 'Di ba? So, sa mga interesado po dyan sa lucky numbers, yan po ang mga lucky numbers natin ngayong umaga. Good luck po at claim it, mananalo tayo.